Hi, Kin. Happy third month. Ano ba sabihin ko? Hindi ko alam. <laughs> Ano? Eh, <laughs> kinilig. Hindi alam sasabihin. Wala lang. Ang galing kasi parang ang dami naman dyan. Ang daming pwede bukod sa atin. I mean, bakit ako, bakit ikaw? Yung ganun. Pero in the end, tayong dalawa ay nagkatuluyan. <laughs> Wow! Ano sabihin ko? Ano ba? <laughs> Wala, first time ko to eh. Thank you kasi hindi ka naman kagad nagle-let go eh, kahit minsan nag-aaway tayo. Kahit na ang aning ko minsan, ayun. Naiintindihan mo naman. <laughs> Ano ba to? Ba't ko ba kasi ginawa to? Masaya ko. As in, masaya ako kahit na hindi tayo laging nakasama. Though sa YM or sa Skype lang tayo nagkikita. At least, diba, alam mo yung commitment mo na stay, tawag doon, nakipag-communicate ka, ayun. <laughs> Nabablanko ko. Ano ba? Ano, thank you kasi nandyan ka, ganun. Ang dami mo kayang binago sa akin. Alam mo naman yun. Sana hindi ka rin magbago. Sana okay ako lagi sa'yo kahit minsan palpak ako. Ano ba yun? Sabi naman sa'yo, kahit na ganito, hindi mo na ako maghanap ng iba. Ikaw lang. Ngayon, another 3 months pa. Another 3 months, 3 months, 3 months, 3 months. Basta ganun. Madami, madaming 3 months. <laughs> Hindi ko alam ang sinasabi ko, nahiya ako. Ayun. Ano ba? No, wala ko. Wala. Sana alam ng iba kung gaano ka naman kabait, ganyan. Kasi, iba talaga yung mayor na alam nila kaysa sa taong minamahal ko. Ngayon. <laughs> I love you. I'll be with you soon. Ano ba ba? Basta, sabi ko nga, ang daming pwedeng ugali mo na ayawan ko. Pero hindi ganun eh. Mas minamahal pa kita. <laughs> Yung ganun. Seryoso. <laughs> Ayun lang. Sana nandiyan ka palagi. Hintayin kita. At saka, mahal na mahal kita. Ayun. I love you, Kin. Happy third. Mwah.